Mga iskalar ng bayan, nagkaisa sa kanilang panawagan na wakasan ang korupsyon sa ginanap na Black Friday protest. Alamin ang buong detalye sa pagbabalita ni Shea Aguila.
Isinagawa ang Black Friday protest dito sa UPLB ngayong ika-28 ng Nobyembre bandang alas 2 ng hapon. Pinangatawanan ito ng sangka-estudyantehan na patuloy na nagsusulong ng panawagan na pataasin ang budget sa edukasyon maging sa serbisyong panlipunan.
Hindi para sa ilang pribilehiyo.
Ilan sa mga naging representante ay sina Sofia Denise Diaz at Andre Joaquin Katibayan na pinaigting ang boses ng mga kabataan sa paniningil sa pamahalaan at pagdedemand ng makatarungang pamamalakad sa mga institusyon maging sa loob ng campus. Kinondena rin ng kilusan ang patuloy na lumalalang pag-atake sa karapatang pantao at krisis pang-ekonomiya. Nirekomenda naman ng CDFC Treasurer na si Victor Mendoza ang pakikiboses sa mga ganitong kilusan.
So I would highly recommend other students as well to join kasi tulad nung nangyaring unang university-wide walkout natin na 7,000 students yung dumalo. Sana ganun palagi karami yung mga dumadalo para talagang nararamdaman yung pressure sa government na kailangan nilang ayusin, kailangan nilang bilisan yung pananagot dun sa mga kailangan managot.
Bukod pa rito, inanyayahan ng kilusan ang pakikisama sa naganap na kilos protesta sa Crossing Calamba ngayong ika-30 ng Nobyembre bilang paggunita sa Bonifacio Day. Asheia Aguila, nagbabalita mula sa lungsod ng Los Baños.